Okay. Ito yung tungkol sa ano, sa media lumabas regarding Araneta at parang sinasabi sa write-up na parang nagkakaroon na ng crack ang Araneta at ang PBA regarding sa may nilabas kasi silang memo na inaayos pa namin sa kontrata. Nag-meeting kami ng Araneta kanina, okay naman sila, okay din tayo. In talks pa rin tayo, dire-diretso pa rin ang usapan natin, pero sa mas magandang paraan, sa mas magandang patutunguhan ng usapan. Yun ang usapan namin kanina. So, kasi baka mag-alala yung mga sponsors natin na mawala tayo sa Araneta, mawalang LED, hindi po. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa Araneta. Okay?
Kung yung kasi ano ba yung issue na hindi pwedeng maglagay ng ads sa
Hindi. Parang yung issue nila, ewan ko kung tama ang pagkakaintindi ko, meron tayong ads, di ba? Gusto nila magkaroon ng sharing dun sa ads. Pero in the middle of the semifinals, sabi ko nga ngayon sinabi, pag-usapan natin sa susunod na season. Huwag itong season na to, tingnan natin kung paano. Nag-usap na, okay naman sila. Okay naman sila. Diretso pa rin tayo sa, dito din ang rookie draft natin eh, sa Farmers yata, Farmers na. Basta meron na rookie draft. Tapos, yun ang ating inano. Yung April 9, sabihin ko lang sa inyo, may plano tayo, di ba sinabi ko sa inyo, magre-retro tayo. Tapos sabi ko, pag may mga teams, baka maglaro tayo sa April 9 sa Rizal. Kinakausap pa din namin ang Rizal, ang maglalaro, tinitingnan pa rin natin, nasa planning stage tayo, San Miguel at Meralco. Suot nila yung retro jersey nila nun. So, yun ang plano ng PBA sa April 9. Tapos tingnan natin kung may first game, nag-uusap kami ng TV5, tapos iba pa yung April 11. Okay, ayun lang. In-adjust ko lang mabuti para sa mga kliyente ng TV5 at ng PBA sponsorship na huwag sila mag-alala. Diretso pa naman ng Araneta dito. In cooperation pa rin ng Araneta at nag-uusap kami ng Araneta. Okay? Thank you. Maraming salamat. Maraming salamat.